Yes, hello guys, good morning. Sa araw na ito, tayo po ay magpapalo uh, up at mag-aayos uh, na ng ating relocation ng ating metro. So ito na ngayon, binigyan ako ng, ng Meralco ng mga papel at makita yung petsa noon pa nakaraang uh, four twenty-five twenty-three. So ngayon, atin ang ipalo up kasi ang sabi, para maayos lahat ito at malipat na yung ating metro, dalhin ito doon sa City Hall at magbayad doon ng mga permit, at et cetera, et cetera, mga electrical permit o ano pa mga permit sa City Hall ng Quezon City. And then ang sabi, once maayos na lahat galing sa City Hall, and then kung ano pang dapat gawin, is balik tayo doon sa opisina nila at ang kasunod, bigyan na tayo ng bagong metro. Dahil pala pagka na-relocate yung metro, kasabay doon is palitan pati yung lumang metro. At alamin din natin mga kapatid kung magkano ang magiging bayad or kabayaran or gastos sa maglipat tayo ng metro.
So tayo po ay on the way na ngayon papunta sa City Hall. Dito na po ako sa Philcoa. Hindi malapit na yung aking kinaroroonan dito sa City Hall ng Quezon City. So right, abangan natin pagdating doon, bababa tayo. So yan, Philcoa na po yan, yung sinasakyan ko, jeep. Biyahe ng M R T five o balik ulit ng uh, Fairview. Alright, so yun po yung Philcoa. And uh, ngayon, iba na ang mukha. Dati kasi masigla dito sa Dakta. Pagkasabihin kasing Philcoa, Philcoa mismo ang uh, main office ng Philippine Coconut Authority. Kaya nga natawag yan Philcoa kasi Philippine Coconut Authority. Yun po ang building niya. Yan mga sila. So ayan, yun po Philcoa. Mamaya ulit po tayo. And then, circle. Ayan guys. Yun po, Philcoa. Oh. Kaya, ito yung nasa kanto ng uh, Commonwealth at saka Quezon City Circle. Yan po. Oh. Yan, ang Philcoa mga kapitbahay. Alright, dito na. Dito na tayo sa circle. Abangan natin mamaya. Baba tayo sa may City Hall. Sa may City Hall ng Quezon City.
So guys, uh, dito natin sa loob ng City Hall. Sabi ng guard is dito daw to sa kabila. Kasi malaki itong City Hall. Daming building dito.
Right, so doon tayo sa kabila, tawid tayo. So hanapin natin. Saan kaya banda rito yan? Saan tayo? Okay, sana makita na kagad natin. Ito, hirap. Ito, da dami na natin pinagdaanan sa mga building D daw ito. Dito tayo sa kabila. Tanong ulit tayo sa mga gwardiya. Walang problema mga kapatid kung hindi natin alam, magtanong lang. Kasi daig pa ang marunong kaysa mapagtanong. Yun nga lang, hanapin natin saan banda rito. Building D daw. So magtanong ulit tayo rito. Sa isa na yan. So marami natin pinuntahan. Ito, wala raw dito. Lipat na tayo. Nandun daw sa building D. So punta na tayo sa building D. Right, ito tuloy. Ang dami kasing building.
Building mga kapatid yan, City Hall. Yan po mga kapatid, si City Hall ng Manila. Ayan. Ayan, daming building. So dito, lipat tayo sa may building D. Like, So yan nga, pagkasabihin QUEZON City Hall mga kapatid, yun po. Oh, mga kapatid. Yan, pagdating dito sa baba, daming building na dito.
Dito, ayan. Ayan, so lipat tayo rito banda. Hanapin na, nasa building D. D as in dog ang uh, lugar kung saan tayo mag-ayos ng ating lakad ngayon na meter, MERALCO meter re relocation. Alright, sige, dito tayo. So baka ito na yung lugar kung saan eh pinupuntahan natin. Sana ito na ngayon. City, yan, city, kung ano man yan. So punta tayo, try natin itanong kung ito na nga ba. So ito na nga daw. Ayan, galing tayo dyan, nagtanong tayo sa guard. Ayan. And then dito daw tayo sa taas. Dito na daw sa taas sa second floor. Ayan, alamin natin. Sana hindi tayo pagbawalan magkuha-kuha ng meter. Okay, yan. Ah, dito na nga. Yan mga kapatid. Ayan o, MERALCO applicants. Okay, pasok tayo dyan.
So yun na mga kapatid. Ang sabi is magbayad ako ng one four. Yan, bayaran ko yung mga papeles na yan. Ang proseso is, ang bayad pala is mag-online pa. So, daming mga kitchy-birchy. And then, yun na nga, one four ang babayaran. So, di tayo makalakas ng boses, baka <laughs> pagbawalan tayo. Anyway, nandito na tayo sa loob ng MERALCO office. Okay? So, hintayin natin kung anong sunod nandun. Pinaprocess na yung papel ko. So, guys, galing na tayo dyan sa loob. Ayan. Nagbayad na, bigay na ako ng one thousand four. Ayan, ito po yung mga kababayan. MERALCO application. And then, siyempre, ito na yung opisina nila. Ayan, electrical. Ayan, ito yung mag-on. Okay. So, nagtaka lang ako, nagbigay ako ng pera, one thousand four. Yun daw is uh, online process. At saka marami pang iba. Ayan, tapos sabi, tawagan lang daw ako. Ang nagtaka lang ako, kasi bakit walang, walang resibong binigay. Nagbigay ako ng pera, pero walang balik na resibo. Natural, di ba? Pag pera, pag uh, official transaction, dapat may official uh, receipt. Pero walang resibo eh. So yan, nagtanong ako doon sa loob. O R ng uh, bayaran sa pera is uh, after makuha na yung buong proseso, yung papel. Kasi nga naman, bayad yun for online. And then, pagka nag-online, natapos na, balik dito, kunin na yung papel for further uh, process. And then, yun na, kasama na daw yung resibo. So, unang approach ko, eh, nagbayad na ko kagad ng bayad na ko kagad ng uh, one thousand four.
one thousand four. Yun daw is uh, kung ano mga proseso doon. So dahil nga is uh, alas dose trenta na, ay oras na ng kainan, break time baga. Eh, government eh. So, walang tao gaano. Yan mga kapatid. So dito ako ngayon sa building D, dog. Dito naka Pwesto ang opisina ng Meralco sa City Hall kasi nga naman, under City Hall, magbayad ng permit, kung ano pa mang mga permit pang, yung mga legality, kung ano pa man. Di, dito ako pumunta sa Building D, as in dog. Ayan, yan po yung opisina nila. Oh. Ayan, Meralco. Walang tao kasi nga break time. Ayan, ayan, ayan. Ayan po yung Meralco.
Okay. So gusto ko lang kasi magiging legal ang aking lakad para legal din lahat ng aking matanggap na uh, sa papel. Kaya hindi ako umasa sa ibang tao na magbayad lang. So yun po mga kapatid. Ang sabi is after uh, one and a half week, maghintay ako. And then sila mismo tatawag sa akin, may number na binigay sa akin. And then uh, sabihin na sa akin anong susunod kong gagawin para mailipat na yung aking metro sa, sa isang dangkal lang na distansya na lugar. Kasi nga naman, basta maigalaw lang yung metro sa anumang paraan, kailangan dadaan dito, kukuha ng C P C. Ewan ko ano yung ibig sabihin ng C P C. Alright, so uwi na tayo muna mga kapatid at maghihintay daw tayo ng tawag mula rito sa opisina ng Meralco. Yun po ang sabi nila. So guys, makalipas ang ilang araw, mag, uh, unang pala punta natin doon sa opisina ng Meralco is uh, November twenty-eight. Ngayon is December four na. So ilang araw lang na may tuturing, eh ito kanina tumawag sa akin. Kasi nga doon sa opisina ay nagbigay sila ng number. Kagaya nito, ito yung number na binigay sa akin. Ayan. Ayan po, nagbigay ng number, sabi kasi tawagan ako for follow up, for, for uh, uh, further ano ba, business. So nung tumawag sa akin, sabi niya punta daw ako doon sa opisina ng Meralco, sa office doon sa mismong City Hall ng Quezon City. So therefore ngayon, punta tayo. Sa dito kami sa releasing section ng City Hall dahil ako nagbayad ng uh, metro meter allocation sa para sa Meralco. Ito na po yung kinalabasan. Nagbayad na ako ng uh, sabi is uh, relocation fee ng four hundred fifty-eight. And then ito na yung aking pinaka uh, yellow card. Yan, may, may tatak Meralco ah. May tatak Meralco, and then ito na yung aking permit. Yan. At sa maraming papel na aking inaayos dahil sarili kong lakad, eh, ito na ako ngayon sa Department of Building Office.
Ngayon po ay January three, twenty twenty-four mga kababayan. So ito na po yon, Certificate of Final Electrical Inspection. Ayan po mga kapatid. Oh. May selyo yan ha. Ito na yung Certificate of Final Electrical Inspection. Alright, so ang sabi, isi-xerox ito dahil ibabalik doon sa...
Babalik ka pa doon?
Oh, ibabalik, ipapa-xerox, kukunin na yung original. Dapat may kopya xerox.
Oh.
So sa wakas mga kababayan, ayan, naka-envelope na ang aking uh, meter relocation permit. At ang nakalagay, ito na ngayon nandito, ayan po. So yan po yan mga kababayan. Ha? Yan, selyado yan, selyado. Certificate of Final Inspection. So yan, sobre ang sabi, ang sabi, diretso na kami sa Meralco office for meter base. At yun na yan. So guys, uh, matapos sa uh, maraming proseso ng lakad ng papel, dahil sarili ko lang ang nag-asikaso sa meter relocation na ito. Ito na sa wakas, meron na akong meter base na nakalagay. So ako pa rin ang maglalagay dito, ilagay ko ng paggaganyan. Ano. Kailangan ito, may install to mais kasama ang tubo hanggang doon sa taas. Ayan, magkaganyan din dito. Andin dito yan. So matapos na may kabit ang meter base na ito, i- i-check ng Meralco, at tauhan ng mga Meralco, tingnan nila kung okay ba yung pagkakabit. Pag ito'y aprobado na, ang kasunod nito ay lalagyan na ito ng panibagong meter. Meter meaning ito. Iyan, papalitan niya ng bago at isasalpak dito. At ang gagawa niyan, yung mismo mga tauhan na ng Meral-, Meralco, kanilang mga, mga installer. Ayan. Pero alam, alam nyo ba mga kababayan, maraming mga kababalagan akong napansin dahil unang punta ko doon, hiningian kagad ako ng one four ha. Doon mismo sa loob ng Meralco office sa City Hall. Tinatanong ko, sir, para saan ba yung uh, one four? Yun ikay para sa uh, proseso ng pag uh, online uh, download, online processing ng papel, et cetera, et cetera. Pag uh, pati yung mga nasa magpipirma at ano pa man yung check. So sa maraming mga sinasabi na hindi ko na matatandaan, pero ang kabuuan sa binabayaran ko is uh, isang one thousand four hundred unang punta ko doon. Pangalawa, ito na ngayong huli, kani-kanina lang, nagbayad ako ng four thousand five, ano, four hundred fifty-eight pesos. Yun ang legal mga kababayan. Bakit ko nasabing legal? Dahil yun lang ang may resibo. Yung one thousand four na aking ibinigay, walang resibo mga kababayan. Hmm. Yun po ang isang hindi ko maintindihan. Bakit walang resibo? So therefore, ang aking konklusyon dyan, hindi mawawala ang kurakot sa gobyerno dahil dyan pa lang eh, Nagbigay ako ng pera, wala na makatumbas na resibo. Ayan. Hindi ko naman alam kung ano ang uh, kapo kapupuntahan ng one thousand four, pero ang sabi nila for processing purposes. Ayan. So sa lahat ng mga iyon mga kababayan, ako na may magpapasalamat na ako'y nabigyan na ng pagkakataon na maayos na yung aking meter kasi nga ang aking ini-apply is uh, meter relocation. Alright, so
At ngayon mga kababayan, sa wakas natapos na rin yung aking pinaghihirapan na mai-relocate yung aking metro ng kuryente galing sa Meralco. So ito na nga po yung katotohanan ngayon, nandyan na yung metro na ilipat na po. Ang system pala nito, yung dating metro na dapat mai-relocate, yun pala ipapalitan. At ito ngayon is bago na. Ayan po, active po yan, nandyan, eh, kung makita ninyo, ayan, naka, naka-reading. Yun nga lang medyo masyadong masilaw. Pero yun nga po mga kababayan, nailipat na. Yun po ay galing dito po yan. Ayan. Diyan po yan, yung dito, wala na, tinanggal na yun dito. Doon siya. So yun nga po, ang problema lang, siyempre sarili kong lakad, akala ko is uh, parehas ang laban. Yun pala, hindi maiwasan, may kurakot pa rin. Kasi pagdating ko doon sa opisina ng Meralco doon sa City Hall mismo, dahil sabi nila, kukuha ka ng permit para may, may, may relocate itong metrong ito. Gaya niyan, ayan o, naikabit na. Ay, hindi maiwasan, pera-pera lang din ang usapan. Pero mahirap mang sabihin, pero yan ang katotohanan dahil ako mismong nakasaksi. Una, bigay ako ng one thousand four dahil sabi nga nila online processing. O, online processing, sabi ko wala bang katapat na resibo yan? Eh wala ika. So hanggang natapos, yun pala ang aking babayaran lahat lang pa, sa legal na papel na may resibo, pera, is five hundred twenty. Yun lang dan is permit po yan. Kung anumang permit yan, yun pong permit na may relocate itong metro na ito. Alright, today is March twenty-four, mga kababayan, twenty twenty-four. Isipin po, na ina-apply ko to nung uh, November pa. So, ilang araw, ilang oras, ilang buwan. Anyway, ano mang nangyari, ayan, na, naayos na, nailipat na. Legal na paraan ha, pero antimano, alam mo niyo mga kababayan, kung ako lang lilipat, madali lang, dito lang yan eh. Ilipat ko lang yan dito, isalpak ko lang mag-isa. Kahit hindi, wala na to. Yung mula dyan, ilipat ko lang yung poste dito. Tatali kayo ngayon, may butas oh. Kasi ako nag-ayos niyan. Para dyan ko na siya itali. Ilipat lang. Walang ganito, hindi ganito. Pero ako, gusto ko parehas ang laban, di ba, Meralco? So, ayan. Yan ang bagong proseso ngayon ng Meralco. Mayroon na silang mga uh, ground rod.
At marami pang iba. Alright, so ano man ang nangyari, marami mang naagrabyado tayo pagdating sa pera, pero nailipat na, o pasalamat na rin siya ako dahil okay na yun. Legal na paraan ha, relocation sa legal na paraan. Maraming salamat Meralco, at ako na may magpasalamat sa inyong lahat sa inyong pagsubaybay sa aking mahabang video na ito, sa aking ginagawang relocation ng aking metro. Maraming salamat, magandang araw at bye-bye po mga kababayan.